Ah! Sabaw na kayo! Ayan guys, magandang hapon. Ah, uh, bangka, laot na ulit tayo. Hintay lang natin ating kasama. Ayan na si Kuya Dongdong. Tayo ay papalaot na ulit at may mga karga na rin tayong yelo. So, ang ating storage puno na ng yelo yan, oh. Ah, ay akulto tayo. Tapos yung aming mga steel bar sa aming mga ano, pang swordfish. Ito aming mga buya. Yan, may mga pangalan, may number. At ito yung ating mga bandera sa kabila. Ayan oh. Ayan. Tapos may bato tayo doon sa unahan. Ah, pang tuna natin mamayang gabi. Gusto natin mag-ilaw-ilaw, magtuna-tuna. At ayan na si Kuya Dongdong. Update na lang kami guys mamaya. Papunta sa ating spot. Alright. Ah guys, palabas na kami ng Bukana. Ano. Medyo minor-minor lang tayo kay mababa ang tubig. Mababaw. Ah, si Kuya Dongdong. Bukana pa ito ng ilo guys, oh. Okay guys.
Ayan guys, tara na! Ano? Yes, sir. Ah, tara! Tawag na tayo! Ay ating solar panel. At yung ating battery. Ayan o. Yan. Yung ating ilaw nasa magkabilang pano ng may P V C. Alright. Tapos yung ating inverter, may inverter tayo. Alright, tara na! Tara na mga idol! Samahan nyo kami sa aming Adventure na naman. Swordfish adventure, yan. Yan mga boya. Yan. At ipapakita namin sa inyo ulit kung paano magpain at manguha ng pamain. Alright. Ayan. Tara na. Samahan nyo kami. Ah, munting... Maraming maraming salamat nga pala sa pagsuporta sa ating munting channel, guys. Medyo maangat-angat na ulit yung ating channel. Maraming maraming salamat. Okay, tara na. Oh, sabaw ngayon mga idol. Grabe dami labo. Grabe labo. No, grabe ka pala labo. Sabaw-sabaw na ito. Ah! Sabaw na kayo! Diyan mo muna ilagay sa ano.
Magandang hapon guys. Ayan Kuya Dongdong guys, oh, nagluto ng aming hapunan. At uh, ayan o pala ating hapunan, no. Yung ulo ng gulyasan. Nahuli kanina. Ayan Kuya Dongdong. Ayan, hapon na nga pala. Medyo madilim-dilim na ang ating kahaponan. Ayan. Tapos sinaing namin na doon sa hulihan. Dalawa man namin takangan guys, ay sabay na namin yan para goods na, para makakain ng agap. At nilula na ang mga person. <laughs> Paano ano lang yan, pero nilula na yan, oh. Ay ba aking tiyan. Inom ko ito mamaya ng Yakult. Wala ka ba tiyan? Ayan guys. Tapos lagyan natin ng sili. Magtula tayo ng ano, sarap magtula ng isda kay mahigit isang linggo. Isang linggo ka tayong hindi nakalaot.
Dito siguro kami magpapasko guys sa laot. Yan. Pero pag makahuli tayo bukas ay magpapatingkyo, thank you tayo naman. Thank you sa ating Panginoon. Bigyan tayo ng biyaya. Sana bigyan tayo ng biyaya bukas. Yan, binigyan naman tayo ng pang-ulam. Yan o, may mga umilaw na ng mga tunahan at may ilaw na rin yung aming padlight na one hundred watts. Yan, andyan may mga ilaw na rin dyan sa unahan namin. At ang aming buya ayun, ayun. Yung puti-puti na yun yung ating buya yun. Sa ang aming habong guys pala ay largarite. Yan. Yan o, medyo maitim-itim ang panahon sa ating ano, medyo maulap. Yan ay dyan banda ang Upref. Mga limang milya lang kami sa Upref guys. Yan, hindi naman dito sa aming pisto, hindi naman bawal. Malayo na. Malalim na ito sa aming pwesto dito. Sa mga one thousand ano na, di pa. Yan, marami na nagtutuna. Kasi ang buwan ata ay alas nuwebe na ang lubog, ay ang sikat pala. Sana ay makadali tayo mamaya ng yellowfin ng bariles. Okay, update lang tayo. Ah, kain tayo mamaya. Okay. Babu! Babu!
Oh. Ayan guys, padawi tayong tuna guys. Ano? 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 Ganso sa ilalim isa, malaki. Eh, basta rin dyan. Ah, uh, siguro guys. Ayusin po ganso ha. Master ha. Oh, start, start. Ito. Yes! Yes!
Ah, ito ba ito, no? Ah, singkwentahan guys. Ah, singkwentahan. Malaki. Hindi ilalim talaga ating kawil, oh. Wala naglutang guys kay ano ay lunok na lunok. Habol presyo. <laughs> Habol presyo guys, habol presyo kayo. Amihan din tapos ang aming tubig tatatlong piraso. Hindi din kami makaarya. Sige, isang pa natin ilagay mo dyan. Oh, yan. Pagkamuklos yan dito sa may panga. Kasi uy, laki nga. Ah, singkwentahan nga. No. Ha? Okay. Ah, laki na laki ito dito sa panga ko. Ah, forty. Ito mga singkwenta. Sabi dyan. Yan guys, oh, mga singkwentahan, oh. Dulo sa pulo guys. Doon kayang pulo, oh. Doon kayang pulo. Lagay pa natin sa hilo, no? Ha? Lagay natin sa hilo. Ha? So, lagyan natin sa hilo. Okay, okay. <laughs> One zero na yan. <laughs> Ah! Ayos. Nakambi tayo ng malaking tuna dun sa malaking bangka kagabi. <laughs> Oh, silong talaga natin yan, no? Sa atin talaga yan, no?
Huwag kang papayag na sa kanila.
Hindi tayo mapayag sa kanila. Sa atin talaga yan.
Yan guys, nahabwa na namin yung ano lahat. Lahat ng yelo. Lagay natin yung isda doon sa estero.
Saan tayo matikang nito? Ay nasa ano mo lahat yung
Ikaw.
Ay, tenga niya. Doon ang ulo. Dito. Yeah. Ayan. Dito, dito ano. Oh, ito, ito. Ito. Yan. Tayo. Oops. Up na. Ito, dito. Get. Up. Sige.
Tiko mo yung bibig. Tanggalin mo nga ito siguro. Tiko, tiko mo yung bibig. Kaya natin ibabalik yung buhol na ito.
Doon na. Huwag mong gilid-gilid lang. Huwag mong masyadong daganan yung gitna.
Ah, pala yung pulo guys, oh, ang lapit. Ano?
Oh, kasi mga baranda na.
Matabang gani, matabang tabang gani. Pangalan sa amin at sa taas na taga gilo. Dami no, kay kagahapon lang.
Meron ya. Nakita siya glabog, arihan og.
Nga para magkakahawa. Ay, oo.
Bi.
Oo. Gahapon sa hapon.
Gawin na ano? Ganso. Ano ganso?
Ba ba?
Wow! Ilang pang sikat dagat ka po eh.
Wala.
Kanina lang, kanina lang, kanina lang, kanina. Kanina lang.
Umaga lang ah.
Bago pa eh.
La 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 la.
Iwa pala sa karay.
Ah?
Paglawas, bato-bato sa hangin. Grabe, nakachamba talaga.
Ah, sa buwan ng tuwatan. Kamay.
Galing kang kupal ka.
Ah, may fifty? Wala.
Meron yan, meron. Hindi mapabayad niya ka. Dito timbang.
Ah.
fifty! Dito, dito, dito.
Malambot eh.
Ah,
Oo, huli lang oh.
Sobra.
Oh, fifty-three.
Okay.
fifty-three and a half.
Wala na, five three lang yan.
fifty-three.
Na nice water mo hindi.
Kaswater yan? Kano yan? Kayilo yan?
Kagabi na talaga ang daw yan, kaya malambot.
Dami yilo yan. Okay guys.